Inatasan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at Anti-Money Laundering Council na I-freeze ang mga asset ng mga dayuhang empleyado ng POGO Hub na sinalakay sa Porac, Pampanga. Sa magkahiwalay na memorandum order na linagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inatasan nito ang Department of Justice at Bureau of Immigration na ipadeport ang 156 na dayuhang empleyado ng sinalakay na POGO Hub. Kasama na dito ang mga empleyado ng Lucky South 99 at mga sasakyan na nasabing bisinidad ng Lucky South 99 Corporation Compound. June 4 nang salakayin ng PAOCC, CIDG, Special Action Force at Local Police ang Lucky South 99 Compound sa Friendship Highway sa Angeles City. Ang search warrant ay inilabas ng Malolos City Regional Trial Court Branch 14 laban sa POGO dahil sa ulat ng trafficking, torture at scam activities.